Hello guys, good morning. Ayan po, nandito po ako sa kanto. Mga katoda, magandang magandang umaga sa inyo lahat. Ayan po, pumapasada na naman po kami. Kumpleto na naman po mga katoda. Ayan po sila mga katoda. Kumpleto na naman po kami sa umagang ito. Ayan po mga katoda, kumpleto po kami ngayong umaga. Good morning, good morning po sa inyo lahat mga katoda. Napakaganda po ng umaga mga katoda. O, ayan po.
Hindi, ayoko na, mamaya na. Mamaya. Eh, wag na.
Mga katoda, ayan po, ginagawa po yun sa kumpare ko. Yung kanyang motor, kinukondisyon mga katoda. Ayan po.
Po, sira, lagi sira.
Ah, ito po, palagi maaga po ito. Hindi po nagpapahuli sa pasada ito, mga katoda. Ayan po, si pare ko. O, ayan pa, mga katoda. Dumarating po yung mga boss namin dito. Ito po yung pinakamagaling sa toda eh.
Wala mo pumorma ko. Putang ina.
Yes. Ayan po, mga katoda. Good morning, good morning sa inyo.
Good morning, good morning, good morning!
Mm, good morning.
Yan ang mahilig kumain ng tahong.
Yan ang mahilig daw kumain ng tahong, sabi ng kumpare ko. Ito po. <laughs> Lights on, mga kaibigan.
Primo party.
<laughs> Kaibigan. <laughs> Ayan po, ito kumpare ko.
Kaibigan, mag-usap tayo.
Maaga rin po ito mga kaibigan. Napakaganda po ng umaga mga katoda.
Mga kaibigan, mag-usap na kayo ng